Kapag panahon na ng tag-ulan, ang isa nga sa unang pumapasok sa isip ng mga Pilipino na kainin ay ang pares. Na bukod sa mura na, eh siguradong busog ka dito.
Uy.
Mainit-init na sabaw sabay malambot na laman na siguradong papawisan ng lalamig mong katawan. Dahil malamig na naman ang panahon ngayon, kaya pumunta agad ako sa number one na paresan sa Pilipinas para kumain.
Uy. Mm.
Ito nga pala ang Mister Pares na number one na paresan sa Pilipinas. Nandito na sila sa Malate, Manila. May maayos at malinis silang dining area. Malawak din dito. At alam nyo ba na may bago sa menu nila? Meron silang tig eighty-eight pesos na meal. Tulad ng fried chicken poppers na may apat na flavor na pagpipilian. Meron silang Bicol Express, Lechon Paksiw, Teriyaki, at orange chicken. May dalawang plain rice na at may isang soft drinks pa. Sulit to sa eighty-eight pesos. Meron din silang three pieces big siomai na lalagyan ng sweet style pares sauce. May dalawang plain rice na, may isang soft drinks pa. Sulit din to sa eighty-eight pesos. Bukod nga dyan, eh may dalawang bago sa pares nila. Hindi ito yung popular na classic pares ng Mister Pares. Dahil yung isa sa bago nila eh malapot at manamis-namis. Ito ang sweet style pares, one hundred fifty pesos, naka-unlimited fried rice ka na, naka-unlimited labnaw soup ka pa. Yung laman neto ay sweet beef stew. Syempre, may isang soft drinks na rin yan. At kung gusto mo naman na may sinusutsot, eto, bago rin. Pares Labnaw Overload, two hundred fifty pesos. May bone marrow, pata ng baka, beef chunks, buto-buto, naka-unlimited rice, unlimited soup, at isang soft drinks. Panalo rin to guys, malabnaw yung sabaw, sarap higup-higupin. After mag food trip, may dessert din sila dito tulad ng halo-halo. Located ang Mister Pares Manila branch sa one six eight eight Bocobo Street, Malate, Manila. Open sila twenty-four oras. Nasa Google Map lang din sila. Panglimang branch na nila to. Meron silang branch sa Timog Quezon City, Poblacion Makati, Baguio at Tagaytay. At ngayon nga, eh nandito na sila sa Manila. Dahil sa patuloy niyong pagsuporta sa Mister Pares, eh magpaparapol sila dito ng brand new Toyota Vios. Kakain ka lang ng Mister Pares, eh may chance ka pang manalo ng brand new na sasakyan. Ilalagay ko na lang sa comment section kung paano makasali sa paraffle nila. Kaya ano pang hinihintay mo? Yayain mo na ang buong tropa o pamilya na mag food trip dito sa Mister Pares. Ang araw-araw mong kapares.
Guys, meron nga palang bagong branch ang Mister Pares. Nandito na sila sa may Malate, Manila. Bukod nga sa may bago silang branch, eh, meron din silang bago sa kanilang menu. Meron nga pala sila dito, Sweet Style Pares, one hundred fifty pesos, naka-unlimited fried rice, at naka-unlimited na rin yan na labnaw soup. Bukod nga dyan guys, meron nga pala kasama. Meron din kasamang soft drinks yan. Sweet Style Pares. Ito yung matamis-tamis eh, di ba? Mm. Oh. Mm. Manamis-tamis man. Mm.
Chili garlic man. Lagyan natin dito sa ibabaw. Grabe ang bisa niyan man, oh. Lagyan mo yan dito. Mm. Mm. Ngayon, may, siyempre may unlimited sabaw yan na labnaw. Ito. Lagyan din natin. Pero tikman muna natin. Mm. Sarap nito sabaw guys, ah, higup-higupin sa panahon ng taglamig. Yan, lagyan natin dito. Guys, meron din sila dito mga ano, pang-estudyanteng food trip. eighty-eight pesos lang, may ganito ka ng klaseng pagkain yan, siomai. Bali pork nga pala to, tinan mo yung siomai doon, lolo ko yun. Tapos yung ginamit na sauce dito, yung sa sweet style pares. Tapos may kasama na rin yung dalawang rice, plain rice, ayan. With soft drinks na rin. eighty-eight pesos lang yan guys. Mm-hmm. Bumago yung sweet sauce dito sa may siomai ha. Uy. Mm. Mm. Kalami man, oy. Chicken poppers. eighty-eight pesos din yan guys. Meron na rin siyang kasamang dalawang plain rice. Bali, pinili ko nga pala yung kanilang Bicol Express flavor. Ano, ito nga pala yung sauce na nilagay. Tikman natin man. Mm. Mm. Bicol Express ah. Talagang Bicol Express na Bicol Express talaga yung flavor niya man. Sarap. Tapos with soft drinks rin yan ha. Ha? Grabe. Mm. Ang lapit na dito sa lugar ng Malate, Manila, yung puro gimikan, mayroong food tripan dito na mura lang, eighty-eight pesos, busog ka na. Mm. Ito guys, meron din silang bago sa menu nila. Ito nga pala yung Pares Labnaw Overload, two hundred fifty pesos, naka-unlimited rice, unlimited soup, at meron kasamang soft drinks. May bone marrow. Tapos meron pang pata yan, oh, pata ng baka. Ayan. Mm. Sarap. Mm. Mm. Taba. Uy. Ito yung beef chunks. Sarap na itong Pares Labnaw nila. Talagang malabnaw, hindi siya malapot. <laughs> Mm. Lagyan natin yan ng ano, chili garlic oil.
Chili garlic oil, ah.
Ayun o, lagyan natin sa ibabaw yan man. Ito yung kanilang garlic oil.
Sarap niyan, idol.
Lalagyan natin dito yan man. You know, bone marrow. Magang. Oh. You know? Mm. You know?
Sarap! Grabe, solve. Kaya sa mga gigimik dyan dito sa Malate, Manila, eh, pumudrip kayo dito sa may Mister Pares. After ko nga kumain, eh, masarap kumain ng panghimagas. Bali, meron nga pala sila ditong dessert. Ito nga pala yung kanilang Ube Premium. Nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos, man. Eh no, may ube sa ibabaw, tapos yung crush ice na ginamit, eh, timplado na siya. Eh no, yung mga durog-durog na yelo, timplado na siya, eh no. Uh-oh. Mm. Sarap.